Yan, isang magandang umaga sa inyo mga idol. Ayan, sa araw na to ay um, pupunta tayo ng bayan ng Coron dahil may nag-sponsor sa atin ng ilang sakong simento. Yan, at maraming salamat po sa inyo uh, nag-sponsor. Uh, hindi po sila magpabanggit ng pangalan mga idol. At yan, laking blessing po yun sa amin. At napakabuti po nila mga idol. Yan. Uh, maraming salamat po talaga sa inyo. Sana pagpalain pa po kayo ng Poong Maykapal. At yan mga idol, ah, ito nga yung bahay na hinto na sa paggawa dahil yun nga, naghina yung views natin. Yung mga haligi. Yan, may mga kalawang na yung mga ano niya. Yun, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Bali pitong haligi pa yung hindi nabuhusan. Yan, pansamantala, pinangtaniman namin ng yun, ito yung mga kamatis. Hinuga na. Dami rin bunga. At ito na yung medyo inanuhan din ng mga gulay. Yun. Yung saluyot. Yan, nakagawa na tayo ng hollow blocks. Yung iba dun sa labas. Ayan. At maraming salamat po sa nag-sponsor. Ayaw lang po magpabanggit ng pangalan nila. Yan, update lang tayo mga idol. Papunta tayo ng bayan ngayon. Yan na yung Coron mga idol.
Diyan na.
Yung mga turista, ano, dami.
Suklayan mo na. Sus. Suklayan mo na sa sabaw ko.
Tarian siya, ano?
Okay lang bigay ko lang.
Sir, patanggal ng sombrero mo, sir. Patanggal ng sombrero.
Ito number mo nagpadala. Number sa magpadala sa Kukuron na kukuron.
Ano po sa iyo, ma'am? Kumuha kayo. Ay, sa inyo, sa inyo ma'am.
Number niya. Ang
Ito na yan.
Hmm. Sabihin mo, kukunin natin.
Yun, dito na tayo sa bilihan ng simento mga idol. Yan, yan ang simento. Ito yung Sinamay Commercial. Ang bodega nila sa ano, simento. Ang resibo, na resibuhan mo? Yung sa simento lang. Sa simento.
Delikado, may parehas kami mapunta.
Sakto lang, sakto lang. Sampo. Opo. Salamat.
one, two, three, four, five, six. Doon apat.
Tapos may tatlo pa.
Dito. Dito tatlo, dito may isa.
Six, seven, eight, nine. Nine pa.
Ito yung ano,
Hmm.
wood. Wood pala yung, ano, wood pala yung ano nila dito.
Pa.
Eh, nakabili na tayo ng simento.
Wow.
Yun, nakarga na natin mga idol yung simento na, na may nag-sponsor sa atin. Ito, sampung sako. Yan. Bali, dalawa-dalawa sa isang silupin. two, four, six, eight, ten. Ayan. Ito yung resibo.
Pa ka ma.
ten sack na simento.
Dito dyan sa loob.
two, three. Ayan, two, three.
Buka ha.
Ano daw?
Yan.
Pa ka na.
Update lang tayo mga idol dahil mamaya ah, paalis na kami mga idol. Ah, yan, update lang tayo mga idol.
Huwag mo na ako nila, kain pa ng kanin.
Ah, paalis na kami pauwi.
Diyan, alis mo dyan, dyan nila. Doon ka muna. Doon ka muna.
Luwa ko
Kargado tayo. Sa sampung sako lang. Paabot na yung pangalan ni Janela.
Eh.
Ayan, dito na tayo sa may bahay. Ito na yung simento na nabili natin sa bayan mga idol. Sampung sako. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Yan yung tatak, uh, Republic. Ito na yung sponsor na nagbigay sa atin mga idol. Uh, uh, ito na yung simento na nabili natin na galing sa sponsor. Uh, yun nga, hindi magpabanggit ng pangalan.